Catch Calamba City's hard-hitting councilor, hard-hitting councilor of the Sangguniang Panlungsod, Councilor Christian Niño Lajara, as he discusses current issues affecting the lives of Calambeños and be informed of the latest developments, latest ordinances and resolutions being tackled inside Calamba City Council. Councilor Christian Niño Lajara, Councilor Christian Niño Lajara at R N one oh six point three.
So maraming maraming salamat syempre sa O W A at syempre sa Kapi na nagbigay sa atin itong mga datos na ito. Dahil itong nandito sa ating ah, document na ipinadala din ng na ipinadala ng O W A na pag-uusapan natin kanina yung sa O F Ws na mga ah, kababaihan. Hindi nyo ito ah, para siyang para siyang ah, trivia dahil sa buong Laguna, ganyan, ang Calamba ang may pinakamaraming female O F W land-based sa sa buong Laguna.
Oo, totoo yun.
Ayan yung Calamba, naaabot ito ng four thousand two hundred eighty. Ayan, land-based yun at sa sea-based naman ay one hundred four na mga kababaihan. So sa buong Laguna, Calamba ang may pinakamaraming ah, O F Ws, female O F Ws.
Okay. Oo, at sa totoong buhay, sa buong CALABARZON, yung Laguna, kasunod yung Quezon at yung Batangas, um, yan yung may pinakamaraming O F W.
Mhm. Ayan. So makikita natin dito na ah, sobrang dami talagang mga kababaihan ang nag-o-opt o ah, pinipili ng mga ibang bansa at doon syempre magtrabaho. Ayan. So syempre yung epekto, ano ano ba yung madalas na epekto nito sa mga kabataan? Kumbaga, ano ba yung mga ka- ah, madalas na epekto nito sa ah, emotional o ano bang mga epekto nito sa mga kabataan o mga anak na naiiwan dito sa Pilipinas?
Oo, siguro para sa inyo, no, um, ewan ko kung natatandaan niyo yung sine ni, hindi po ako nagpo-promote ng artista o kung ano man.
<laughs>
Yung anak, yung kay Claudine Barretto at saka kay Vilma Santos.
Tama, tama. Yan din, yan din yung mga naiisip ko ng mga panahong ito, no?
<laughs> Oo, di ba?
Yan kasi isa yung ano, isa yung napakagandang pelikula na isang Pilipinong pelikula na ipinapakita kung paano ba ang relasyon ng isang anak sa isang ina na ng ibang bansa upang maghanap ng trabaho at may may tustos sa mga gastusin ng kanyang anak, di ba?
Totoo po yun eh.
Mhm.
Yung, yung mga ganong klaseng mga pelikula halimbawa, hindi siya hinugot sa tadyang o hindi siya hinugot sa kung saan lang.
Tama. Based on research.
Actually, oo, actually, ah, maraming ganoong kaso, ano. Ah, makikita na doon sa mga statistics of early pregnancy among um, young adolescents na mga kababaihan ay um, kadalasan ah, most sa kanila ay anak ng mga O F W. Ano, yung mga bata na bully sa school, yung mga bata na tamad mag, ah, hindi naman sa tamad mag-aral, pero kumbaga walang sigla doon sa Pag-aaral, karamihan sa kanila ay anak ng mga O F W dahil hindi ganahang mag-aral at si yaya o kung sino man na hindi nila magulang yung kasama sa bahay.
Mhm.
Kumbaga dahil dito sa ating um, labor export policy ng gobyerno o yung pagpapadala pa ng mga migrant workers, kumbaga nagkakaroon ng ah, pagbabago yung ah, itsura ng isang ah, pamilyang Pilipino.
Ayan. So, syempre, ah, pagkatapos ito, ma- ah, maaari din natin pakinggan yung ilang mga ah, datos pa or mga documents na ibinigay din sa atin ng Kapin. Muli po, maraming maraming salamat sa O W A at sa Kapin sa pagbibigay sa atin ng mga data. Ayan. So, ah, ibibigay sa atin ni Kika yung ilang mga ah, issues o mga problema na madalas na kinakaharap nitong ating mga nanay, nitong ating mga ina at syempre mga kababaihan.
Totoo, no, maraming maraming salamat kay Ma'am Nancy Aurelio, Aureliosa Salazar ng ano ng Kapin. Ang nakalagay dito, buong taong twenty eleven, meron tayong twenty na kaso ng women in, es- in especially difficult circumstances in support at cost or custody sa buong Calambayan. At ang mas nakakabahala pa, sa first quarter pa lang ng twenty twelve, di ba twenty, buong twenty eleven na yon.
Buong taon. Mhm.
Itong January to March twenty twelve, meron na tayong fifty-nine number of cases ng women in especially difficult circumstances.
fifty-nine!
Alam mo actually, no, ah, Kikay, konektado lang siya.
Ayun.
May napanood ako sa isang community channel, no.
Aha.
In-interview din kasi doon yung isang miyembro ng D S W D at ng Kapino. Ah, nabanggit nila doon na based on survey, ang Calamba ay pasok sa top five, actually panglima na nakakaranas ang mga kababaihan ng pang-aapi at pangmumolestya sa buong Pilipinas. Actually, kung hindi sa buong Pilipinas, sa buong Laguna, nabanggit, nabanggit yan ng isang representative ng D S W D.
Talaga?
So, ibig sabihin, ako po, sa pamahalaang panlunsod ng ating Calamba, no, kailangan po talaga natin gawa ng aksyon ang ganitong bagay dahil napakalaki ng role ng mga kababaihan, lalo na ng ating mga ina sa pagpapalaki ng mga katulad namin mga kabataan at maging sa pagpapaunlad ng ating bayan.
Ayan, so makikita natin dito kung ano ba talaga yung suportang ah, kayang ibigay nitong ating lokal na gobyerno pagdating sa pagsisecure ng ah, kaligtasan o syempre ng kapakanan nitong ah, kapakanan at karapatan nitong mga kababaihan. Ayan, makikita natin dyan sa data na kung last year ay twenty lamang at ngayong first quarter sa loob ng tatlo, apat na buwan, ganyan, umabot na siya ng fifty plus.
Mm-mm.